Yung. Hello guys, nandito kami ngayon sa Koen. Maglalakad-lakad.
Hindi rin yung ano.
Oh. Guys, oh. Ito yung kwan na.
Ha?
Kwan na pa simula ng
Yelo.
Ha? Umulan ba ng yelo ka?
magsakuran yan pag kwan. Wala nang dahon. Taglagas na dito.
Yan guys, oh. Baba, baba guys, oh. Nagigilo na guys, oh.
Yelo to, yelo. Mamaya pag maarawan, matutunaw mag ano, madulas na dito.
Ayan. Yan yung sa sobrang lamig na dito, oh. Pati yung mga konting tubig naghihilo na. Oh, yan. Lahat yan guys, sakura. Maliban lang yung mga may dahon pa.
Ang ganda nung kwan dito eh, kulay puti lahat yan oh, yung bulaklak na kwan nahulog.
Hmm. Ayan oh.
Yung heart.
Anong tawag?
Tapos dito.
Heartbroken kasi kami.
Utom, utom.
Punta kami dito.
Utom.
Ha?
Gutom mo to.
Utom.
Otong! Gago! Otong iyong kanyo ng kwan ah.
Utom.
Bastos ka.
Ano pa yung maglaro ka doon ng tawid?
Oh, yan.
Yeah guys, yan si Bilog, pwede nga maglaro doon guys, oh.
Punta ka, punta tayo sa Burnham, Burnham, Burnham Park.
Oh. Punta tayo sa Burnham Park dito sa kwan.
Burnham Lake pala.
Sa Kashiwa.
Ilabas na.
Burnham Lake.
Ah.
Ilabas namin ng galit kay Pamasyal guys kasi hindi kami kami ng isda.
O yan guys, malapit na kami sa Burnham.
Bawal.
Burnham, Burnham.
Aroy Chine.
Uy, nakalak yata. Ay, hindi. Oh. Ayan guys, oh. Malaki to.
Yo guys, malaki guys, oh. Uy, nagulat guys.
Ayun, meron dyan pala.
May mga isda dito eh, malalaki.
Malalaki dito.
Ayun guys, oh.
Dapat pala si brother dito natin mag-ihaw-ihaw.
Oh, kita nyo?
Sarap pa.
You know?
Parang tilapia eh.
Kulay dilaw, oh.
Hindi karpa yan eh, parang tilapia malalaki.
Sarap pa.
Dami oh, ang babait. Ayun pa oh. Yun sila, oh, ang dami oh.
Ang laki eh. Nag-aabang ng
Yung kanyan, parang laburas eh.
Ayun oh. Oh, grabe. Dapat nagdala tayo pamingwit, wala naman tao.
Gutom no, gutom.
Ihap.
Ayun guys.
Ano, may dilaw pa, may dilaw.
Ang sarap siguro ihawin to.
Mga isda.
Ang laki oh.
Oh. Oh. Pero may kunsa, singil sila no.
Panan, pangit na yan.
Sing
Pangit na ihaw, sobrang taba na.
Masarap nga yung ipaksiw eh. Ano, may singil? Parang yung kwan ba, paltat?
Kuha tayo isa, ihawin natin.
Bahala ka sa buhay mo.
Dito tayo bibili, brother.
<laughs>
<laughs>
Para, para hindi tayo bigo ba?
Yan ang masarap siguro ihawin.
Dito tayo sa kabila. Wala dito ah, nandun sila lahat ah. Wala nga dito. Nandun, nandyan lahat sila ah. Mayroon din mga wild duck dito oh. Ito guys oh, ang laki. Meron din oh, mga wild duck doon. Ayun oh.
Tayo nila.
Parang hollow block talaga.
Sako ah, paglagyan namin.
Oh, ba? Lahat yan guys, yung mga walang dahon na yan, sakura yan. Pag namulaklak na yan, maganda na.
Ito, kuy na yun oh, kuy.
Maputi yan.
Nag-iisa tayo, dala tayo isa-isa yun.
Yung sa atin yung kwan, bilog yung parang bilog yung
Solve yung New Year natin eh.
Oh.
katawan ng kuy. Yun oh, sunod talaga oh.
Di ba?
Oh, takbo oh.
Wala naman kasing dalang tinapay.
Paikot.
Yung kanding namin talagang ganyanan sila eh, pinapakain nila ng tinapay.
Yung.
Tinapay sa...
Ha? Oh, yan guys.
Ito yung cameraman namin eh.
Puro sakura lahat yan.
Lake?
Oh. Fountain. Wala nang tubig, tinanggal na. Yan, diretso na yan. Puro sakura lahat yan. Oh. Tapos may kon din sila dito. Parang dome yata yan. May mga palaruan din dito ng mga bata. Yan. Lawak oh. Laki.
Iba talaga.
Ah, lahat ng diretso na yan. Sakura lahat yan.
Guys, pa lang, laki-laki na eh.
Pag namulaklak lahat yan, puros puti.
Parang buong barangay.
Wow, isang barangay na tong park nila. Oh, yung lake oh.
Oh.
Luwag oh, yung kwan.
Ba? Ganda dito eh.
Ayaw kanina doon.
Tayo dumaan eh.
Maganda ang mga pasyalan dito.
Saan na ba tayo?
Ang di lang maganda, yung kwan, sinasahod. <laughs> Lakad-lakad tayo guys.
Tatay.
Di ah, maganda pa yung legs eh.
<laughs> Makikita mo Felix, ano
Para mapainit natin yung katawan.
Nami pa yung napi.
Oh.
Yung world clock oh, alas otso na, mag alas otso na.
Oh. Dito tayo sa may mainit para gumanda-ganda ka naman. Makatikim ng maganda-gandang kanang araw.
Vitamin C.
Madilim na.
Ano yung ginagawa nito sabi niya siguro?
Ayan guys, oh.
Hindi naman nag
Oh, ayan guys. Yan ang bilog oh, picturean mo. Nakasama ko manyakis to ako.
Ay, mga nagja-jogging guys. Oh.
Oh, ito yung lalaki, malaking suso.
Mga yun jin.
Yung babae, wala.
Nakahuli, maganda ron.
No, sakura pa rin ang mga yan. Sa gilid na yan.
Nahiya yung Baliktad. <laughs> Baliktad yung umaalog yung lalaki yung suso, yung babae walang umaalog. <laughs>
<laughs> Oh, bahala na kayo dyan, no? Oh, kasama na lahat yan. Dagdag.
Babae, may camera oh.
Ayan mo, magbidyohan kaming dalawa.
Yung kanyon, oras.
Ang layo niya na pag ikutin nila mag-jogging dyan, oh, hanggang doon sa kwan.
Oh, kahit isang ikot lang nga lang, solve ka na eh.
Isang ikot lang mag-jogging.
Puta eh. Yung isang ikot nga namin nun, hirap na hirap akong matapos eh.
Lawak-lawak dito eh.
Ganda rin pag kwan na mag-jogging.
Ang kasama ko. Oh. Oh, yan. Sabi niya, bilisan ko, may mga manyakis.
Ah, hindi mo na. Sama mo ako, sabi.
Hmm. Yun. Yan sila oh.
Sabihin ng mga tao, lagi mo to.
Jogging.
Naglalakad lang.
Oh, yan guys.
Tawag doon yung baging-baging na kwan.
Huh, pahinga muna tayo.
Sabi niya ganito, lagyan nila ng baging-baging.
Oh. Dito daw ang kwan. Ano sabi mo nung tanong kanina?
Yung mga kwan.
May bubong pero
Walang, may bubong pero may butas.
<laughs>
Yang, yang.
dito daw sa waiting shed nila. <laughs> Uy, ayun na.
Pangkusok.
Malamig talaga. Malamig na.
Di ba sa Korea, ganito sa Korea?
Yan guys. Oh, pauwi na rin kami. Nandito na kami sa kwan. Mismong kagandahan ng view niya. Oh. Sarap magcamping dito.
Yan na, makakamping dito eh. <laughs>
Ha? Hindi, maglagay ka ng kwan. Magkwan ng tent ba?
Pwede sana pwede kang magsiga-siga eh.
Oh.
No? Bonfire.
Hindi, yung mga tao yun patay. Saan mo?
Oh.
Lambot ng ano.
Dito.
Iba yung ano doon, oh, iba yung
Ha?
Ginamit mo na to?
Dito kami. Ha?
panghilot eh.
Yan.
Bermuda grass.
Bermuda grass.
Oo.
Ano sabi mo kanina dito?
Carabao grass.
Carabao.
Hindi na kalabaw grass yan. Japan grass na to. Wala namang kumakain na kalabaw dito eh.
Mga taekwondo din dito.
Oh.
Nakaka-relax talaga.
Oo ah. Mas maganda na pag may bulaklak ang mga to.
<laughs> Isang exercise na, no? <laughs> Nakaka-relax na kung kan.
Oo. Siyempre.
Mahirap dito magdala ka babae, disgrasyasan ka eh.
Ha?
Ha? Malapit na.
Kung may babae, disgrasyasan ka.
Paano na?
Grabe naman yan.
Nakarelax ka pa, strong na strong.
Ano pangalan yan? Basahin mo nga kan. Tong.
Sakura.
Mokohamo Sakura.
Ito yung sakura yung kanya.
Sakura. Sakura.
Basta may nineteen yan. nineteen.
Ito bilang ng puno.
Ah.
Iba dito guys.
Bawal kan, sabi niya, oh. Bawal akyatin daw.
Iba dito guys yung puno, may mga sinturon.
Hmm. Mga bata nag-exercise oh.
Mga upuan nila, oh, simple lang.
Dito kami yan eh. Diyan kami nakapwesto noon eh. Sa gilid dyan nila Simpay Damian tsaka Simpay Christian.
Di daming todo yung banda pag barbecue.
Wala eh. Hindi kami nagtanong noon.
Ay, di damot mo.
Oh, yan guys.
Meron yung vlog ni Galapi na yung nagbabarbecue sila dito. Di ko alam kung saan banda yun.
Dito ba?
Oh, nag-vlog siya eh.
Dito nga yun.
Ang daming umuusok na yun. Ah.
Baka doon sa malayo doon.
Dito yun. Ayun oh, doon oh, doon.
Kasi meron pa daw sa kan doon eh.
Pwede rin doon.
Yan.
Dati yung nagala kami, may nag-ihaw dito.
Oh, magdala ka na ano, sarili kong
Oh, talagang malamig na guys. Oh, masakit na sa kamay.
Eh, meron na, meron na daw.
Oh. Yan guys, oh. Nagbabalik sa pagkabata yung mga kasama ko. <laughs> Siso. Yoro. Oh, brother. Bitin ka ah. Oh. Patasam. May lipas mo yung gaji murdong dito niya. <laughs> Agbitin ka sabay.
Okay, naglamis mo.
Oh.
Grabe.
Oh, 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 oh. Kurang mo ta ha. Eh. Hindi naman tayo madalas dito eh. Paminsan-minsan lang eh. Uh. Yan. Sa pagbabalance yan, sa pagbabalance. Try mo tayo.
Yan guys, pawas out naman ako dyan.
Ah, what's up? <laughs> Galing nila. Oh?
Parang bata na lang tayo ngayon ah.
Parang andun ka sa P B.
<laughs> Andali lang, tapusin muna natin dito.
Ayan guys!
Ah.
Time is enough! Time is enough! Ano si Severino? Ano?
Oh, galing ni Bio. Oh, dito naman. Try mo na, brother. Pwede na yan.
Mga bata.
Oh, subukan natin.
Oh, si Bibi Walang. <laughs> Yan si Bibi Walang at si Bibi Montano. Dali.
Slide, slide, slide.
Slide, slide. <laughs> Sige, try mo.
Hindi pala pwedeng biglayin na tumayo.
Yeah. Ang saya-saya nila, guys, oh. Ah, sige pala, guys.
Bawal pala matanda dyan.
Dito na lang ulit kami. Uwi na kami. Salamat ulit sa panonood. Ay, sa kunin nakalabas din, hindi lang sa puros kwart sa kwarto.
Sa kwarto.
Hmm. Oh, sige guys. Ayun, chicks oh. Kaway kaway.
<laughs> Wala din na nakakita.
<laughs> Yeah. Okay.